Grabe naman pala talaga pag gusto mong gumanda yung bahay mo, hindi biro yung gastos. Pero kahit paunti-unti yung pagpapagawa nito mga mare, hindi pa rin talaga naging madali yung budgeting. Siguro para sa mga may kaya, yung mga mayayaman, barya lang. Pero para sa mga katulad ko na inaabot ng taon bago makapagpaganda o makapagpagawa ng bahay, napakalaking achievement talaga namin to mga mare. Alam mo yung nararamdaman ko ngayon, natutuwa ako, masaya ako. Pero nakakalungkot talaga, no? Kasi bago maging komportable yung buhay, kailangan mo talagang paghirapan ng husto. Naalala ko noon, way back two thousand three, sa labas ng bahay ako nagluluto gamit ang kahoy. Wala kaming pambili ng gaas. Meron kaming kalan noon, yung nilalagyan ng gaas, yung bobombahin mo siya, tapos aapoy na. Kaso wala kaming pambili palagi, kaya nagkakahoy kami noon. Marami akong hirap na dinanas nung kabataan ko mga mare. Andyan yung dinemolis yung bahay namin noon. Hindi pumayag yung parents ko na i-relocate kami sa Bulacan, kaya ang ginawa nila, nagtayo sila ng bahay dun sa mismong ilog. Kung saan yung may bato dun na malaki, doon nila tinayo yung bahay namin. Tinaasan lang nila yung lagpas tao. Pero kapag malakas yung ulan, umaabot pa rin sa sahig namin yung tubig mga mare. Hindi ko pa makakalimutan ng mga mare, natutulog kami ng kapatid ko. Kasarapan ng tulog namin, biglang dumadaan na yung tubig sa sahig. Umaano na talaga siya, umaagos na siya. Kaya nagulat kami, tayuan kami lahat. Tapos namin yung banig, yung kumot, yung unan. Hindi na kami nakatulog. Naging phobia yung karanasan na yun sa amin mga mare. Kasi alam mo yung pakiramdam na yung kinatatayuan mong bahay aagusin ng baha. Ang malakas na malakas na baha. Grabe yung nervyos namin nung gabing yun. Iyak na ako ng iyak nun mga mare sa takot. Stranded kami sa loob ng bahay kasi hindi kami makakalusong kasi lagpas tao yung agos ng ilog. Pag sinubukan mong lumusong mga mare, tatangayin ka talaga ng agos sa sobrang lakas. Tapos ang pinakamalala nun, may pinakamalakas na bagyo. Nakalimutan ko kung anong pangalan niya, pero grabe yung lakas. Kasi nung binabalita yun, grabe talaga yung napinsala niya sa mga dinaanan niyang lugar. Kaya dali-dali talaga kaming umalis at lumipat muna pansamantala dun sa side ng nanay ko. Walking distance lang kasi yun mga mare, yung tinuluyan namin kamag-anak ng nanay ko. Malapit lang yun sa tinayong bahay dun sa ilog. Ang nakakalungkot lang nun, kinabukasan, pagising namin, sinilip ng kapatid ko yung ano bahay namin dun sa ilog. Tapos pagsilip niya, wala na nga dun yung bahay. Tinangay na ng malakas na agos ng tubig kasama yung mga gamit. Walang wala kami nun mga mare, walang walang pera yung mga magulang ko nun. Kahit pang-upa wala. Kaya kung saan saan kami nakikitira sa mga kapitbahay namin nung panahon na yun. May mga iilan kasi na hindi pa na-demolish. Tapos sa pagdesisyon na ng kuya ko na
Dalhin kami dito nga sa Cavite.
Ginamit pang sasakyan namin noon na para makalipat kami, makabiyahe kami ng Cavite, nang hiram ng truck ng basura sa barangay namin. Para kaming basurang tinapon sa Cavite.
Tapos yun, nakitira kami dito sa kapatid ko, dito sa Cavite kasi na-relocate din sila. May bahay sila dito, kaya nakitira muna kami. Tapos nun, syempre, hindi naman habang buhay, kailangan nakikitira. Kaya gumawa rin ng paraan yung magulang ko nun para makapagbukod kami, nangupahan kami dito.
Awa ng Diyos na kaya na naman naming magsimula.
Tapos dun mga mare yung kalbaryo na dinanas namin dahil palipat-lipat kami ng tirahan kung san-san kami nangungupahan, as in every year lumilipat talaga kami. Alam mo yung pakiramdam na every year palipat-lipat, every year din nag-aayos ka ng gamit, every year panibagong pakikisama sa mga kapitbahay.
Pero totoo nga mga mare, bilog ang mundo. Hindi palaging mahirap, hindi palaging nagdudusa, hindi palaging pighati ang mararanasan. Basta magsipag ka lang, tahakin mo yung tamang landas, gawin mo yung best mo para umahon sa hirap. Walang imposible sa itaas. Talagang siya ang gagawa ng paraan para makaahon ka. Higit pa yung ibibigay niya. So ayun lang mga mare, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!